Dito kuya sa PEDRA, para sa kabatiran ng mga kababayan natin, ano, uh, mga karealidad natin. Uh, ano ba yung ginagawa uh, sa PEDRA? Kasi sabi nga nyo, ina-assist. Ano po?
Yes.
So, saan ba nagsisimula yung pag-a-assist na ginagawa ninyo? At uh, hanggang saang level? Uh, mm-mm.
Yes. Kuya, tama po. At uh, ang, ang paghanda po doon sa pre-disaster risk assessment na ginagawa natin, ito ay batay doon sa forecast at inilalabas na mga uh, uh, pagbibigay ng impormasyon ng ating pong uh, D O S T Pag-asa na kung saan gaano ang impact na darating sa ating lugar.
Mm-mm.
At doon po natin sinisimulan. Kaya po lahat pag nagkaroon ng pre-disaster uh, risk assessment, kasama na po natin dito yung mga response members natin.
Mm-mm.
Uh, yung iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan ay atin na pong inaalam mula po sa D S W D, P S W D O, ang Health, D O S, yung D O H, itong ating P H O, yung pong ating uh, sa Law and uh, Order, ito pong sa uh, D I L G, itong mga sa Bureau of Fire Protection, at lahat po ng ilang mga sectors na kasama po natin doon sa pag, uh, pagpupulong na yon upang po tingnan, alamin, at doon po natin ina-assist.
Mm-mm.
Kasama po ang ating mga M D R R M Os mula sa anim na bayan para po makita natin naka, nagawa na ba nila na mai-assess yung assessment na ginagawa nila ay sapat, yung dapat na ating uh, i-provide kung kinakailangan pagdating ng ganitong kalam.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun po ang una nating tinitingnan dito.
Mm-mm.
Ini, ini, ina-assess po natin, ini-evaluate natin, at uh, nagkakaroon tayo ng inventory doon sa ating mga kagamitan, sa ating mga food and food, non-food and food items na pwede nating gamitin, at yung ating mga heavy equipment.
Mm-mm.
Kung dumating sa panahon ng mga landslide, may magagamit ba tayo?
Mm-mm.
Ilan ang kapasidad na pwede nating gamitin sa operation ng ating, uh, uh, kung sakaling dumating ang ganitong klase ng, ng uh, kalamidad sa ating lalawigan.
Mm-mm.
Yun po yung binubuo at nagkakaroon tayo doon ng prediction. Tinitingnan natin kung sakali na dumating at ina-assess na natin yung lakas at impact at gaano ang population na pwedeng ma-damage, yung ating livelihood, yung kabuhayan, ay nakikita na rin po natin kung paano natin paghandaan yung mga uh, ganong bagay na hindi natin inaasahan.
Mm-mm. Mm. Kuya Jan, nabanggit mo ano, iba't ibang <clears throat> agency ito. Ah, nandyan yung uh, sabi mo nga yung mga national agency, ang L G U.
Yes.
Ah, ano yung nagiging papel naman dito ng ating mga private sector?
Yeah. Uh, malaki po actually ang uh, private sector po uh, dito sa part natin ng provincial disaster ng P D R R M O ay kasama po natin, ini-engage po natin yung ating mga private sectors para po uh, makatulong natin.
Mm. Mm.
Katulad po ng ating uh, REACT, uh, yung sa communication, part po ng communication, yung ating mga communication dito, katulad ng, uh, ano pa ba, at Kuya Adrian, yung ating uh, Uh, maliban sa R I A C, yung ating uh, yung uh, Sagasan, meron tayo diyang yung Kalutang, uh, Kabalikat.
Kalutang, oo. Kabalikat. Oo.
Sila po ay part ng isang uh, civic organization na itinatap natin pagdating sa communication.
Mm.
Sapagkat pagdating sa ganyang mga disaster, hindi na po natin alam kung paano natin makukontak.
Mm.
Magkakaroon tayo ng, ng connection at impormasyon para makakuha ng data o datos sa baba.
Mm.
Yung pong mga ganon na mga, may mga expertise, yung line of work nila na pwede nating uh, mapakinabangan at makatulong, sila po itinatap natin uh, kasama nila, kasama natin sa pagpaplano doon po sa P D R A uh, meeting na ginagawa. At saka po yung iba pang mga sectors natin na sa komunidad, eh atin pong uh, kinukonek. Katulad po, Kuya Adrian, meron tayong Memorandum of Understanding sa lahat ng mga private contractors dito sa lalawigan ng Marinduque.
Mm. Mm.
In case of uh, disaster, magagamit natin yung mga heavy equipment natin Uh, na kanilang gamit sapagkat hindi sapat yung kagamitan ng ating lokal na pamahalaan, ng ating provincial government.
Mm. Ayun. Oo.
Uh, nag, nag, uh, naghumihingi rin tayo ng ayuda at ng augmentation sa D P W H. Pero po yung mga private contractors natin na naka-assign at nagkakaroon ng mga projects dito sa Marinduque, mayroon po yung sign, nagkaroon po tayo ng permahan ng Memorandum of Understanding na hindi sila tatanggi. Sila po ay handang tumulong at magpahiram ng mga equipment nila in case of emergency.
Ayan.